Usa ka babae nga kanhi O F W nga nagduwa og online gaming sa iyang cellphone gidul-it sa pagpusil sa may Sitio Kasagingan, Banawa, Barangay Guadalupe, Dakbayan, Sugbo. Ang mga suspek nasikop sa dayon sa kapulisan tungod sa C C T V nga nakuha. Ano ang report?
Wa pa ba cellphone cellphone kani adto.
Kini ang kuha sa C C T V. Diin makit-an ang usa ka babaeng naglingkod kilid sa gamayng agianan samtang gatanaw sa iyang cellphone. Taod-taod, may usa ka lalaki miduol ug mitan-aw pa sa nawong sa babae. Ug misunod usab ang laing lalaki nga miduol og dayon pusil sa biktima. Nakuha usab sa C C T V ang nangdagan nga mga tao gumikan sa kahadlok nga migamit usab sa computer sa dapit. Dead on the spot ang kwarenta anyos nga babaeng biktima nga may samad pinusilan sa iyang ulo. Matod sa igsuon sa biktima nga nagduwa pa kini og online game diin kusog ang wifi signal sa dapit. Wala matod ba kini kaaway sila dapit ug wa usab kini kadawat og hulga sa iyang kinabuhi. Tungod ini, tanghaga alang kanila ang motibo sa pagpatay. Usa ka kanhi O F W ang biktima. Matod pa sa iyang igsuon. Gisusi karon sa kapulisan ang tanang anggulo sa krimen, lakip na ang personal ug ang posibilidad sa illegal drugs.
Ang istorya sa mga tao diri, gi kuan kuno na siya na giaan giaan kuno na siya asset. Nya mao to ako na siyang ingnon na unsa man na katinuod bing na giaan man kag asset diha. Muana man sad siya na ayog tuo na mo istorya diha uy. Kay kabaw ka na mo istorya diha, may kay na mo kuan ari ari tuo nako.
Uh, siyempre, as uh, standard operating procedure, tinawagan natin yung SOCO para ma-process yung crime scene. And parang initially ata, meron silang na-recover na basyo ng caliber forty-five. So, while ongoing yung processing ng crime scene, kami naman, nag-conduct agad kami ng hot pursuit operation. Maybe illegal drugs or personal grudge, o kung may nakaaway siya. So, i-ano muna natin.
Samtang nasikop usab dayon sa mga operatiba sa Guadalupe Police Station ang duha ka masuspitsado nga gitanggong karon sa detention facility sa Station nine. Matod ni Police Major Miles Damuslog, ang hepe sa Guadalupe Police Station, nga nahitabo ang pagpamusil pasado alas siyete kagabi ug ilang nasikop alas singko sayo ganiyang buntag sa silingang barangay sa Tisa. Nakuha silang posisyon ang mga sapot nga ilang gisulob dihang gihimo ang krimen. Wa man tuod ma-recover ang armas nga gigamit. Giangkon hinuon matud pas mga suspek ang ilang krimen apan wa ibutyag nganong nahimo nila ang krimen. Wa usab magpa-interview sa G M A Regional T V Balitang Bisdak ang duha ka mga suspek.
So, very thankful ang kapulisan na very cooperative naman yung Komunidad natin. That is why uh, napabilis yung pagkuha natin sa mga suspects.
Salamat sad mi na nadakpan sad siya, ah, nadakpan sad tong nagkapusil niya ba. Kay para makuan sa taon sa Bingbing ba, ma makuan sad iyang niyang pagkamatay niya gani.
Nagpadayon karon ang investigasyon sa kapulisan sa nahitabo. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.